Ayan mga kapising.
Mga kapising.
Fishing.
Ito na.
Ito nakahuli ka fishing.
Okay.
Ano?
Yan, shoutout nga pala sa'yo, Boss Ginard Manuel. Yan, shoutout sa Kapising from Canada. At kay Kumpadyong Akuba. Yan, shoutout sa Kapising. At kay Dexter Thomas. Yan, shoutout sa Kapising from Banggi. Yan, shoutout Kapising. Kain tayo. At kay Joey Tabigmi. Yan, shoutout sa Kapising. Kay Joy Lete, shoutout sa Kapising. Kay Eric Lete, yan, shoutout. Jairus Bay, shout out. Kay Alvin Plazos, shout out. Sarap. Sarap kumain mga kapising. Hmm. Kumabos ang ulam ko. Pabakol. Yan, natutulog na si Ivan. Higa-higa na si Ivan. Shout out kay Kyle Buratso. Shout out sa Kapising. At kay Prince Edward ninety-one. Yan, shout out sa Kapising. Shout out sa'yo, Pong. From Nagabungan. Hmm. Shout out kay Roderick Sagimo. Yan, shout out sa Kapising.
Ay, mga kapising. Kahuli ko ng yellow pin tuna. Yun. Dito sa payaw ni Kapising Undo, dumaan kami. Galing kami doon sa rama namin. Walang dawi, naka baka mga yung isang puno lang yung nahuli ko doon. Yung paghagis ko pala ng putong-putong ko mga kapising oh. Yan. Sama ko si Kapising Ivan. Yan yung payaw ni Kapising Undo. Yan, dito kami sa dos, sa laot. Yan, dumaan kami, paghagis lang. Yan. Thank you Lord. Oh. Yung biwas mga kapising oh. Yan. Oh, hindi ko napulon, hindi ko na video at hindi ko naman sukat akalaing dadawihin agad. Yan. Kakarga ko mga kapising. Pasakaling makahuli pa ng isa. Kung makapain. Fishing, bali skip jack na buhay ang pain ko mga kapising. Ay, skip jack na buhay. Hmm. Thank you sa biyaya ngayong araw mga kapising. Makapwisto mga kapising. Madulas yung bangka. Ay, madulas yung bangka. Madulas yung bangka mga kapising. Yan. Madulas yung bangka ko. Ito ang maganda. Posible. Hindi na makapisto na maganda mga kapising eh. Ay, hindi makapisto maganda. Pa.
Okay, dyan. Ah. Thank you, Lord. Hindi nahihirapan ako doon mga kapising ah. Sampa ko na mga kapising. Ayan, sampa ko na. Balik yung huli ko sa lahat mga kapising. Yan. Huli ko sa payaw namin. Ito. Sa biyaya. Eh. Shout out kay Kapising Undo. Ah, kawala ko sa payaw mo. Yan mga kapising. Puma na kami ng kunting habagat. Kasama ko si Kapising Ivan. Yan, hapon na. Ay, padilim na. Ang araw. Eh, yan. Bali, puno yung dalawang estripon doon mga kapising at saka may isa akong tuna sa ilalim. Tapos yung isa, puno rin. Dito pa kami sa fifteen miles. Ayan mga kapising. Panhili. Ay, kuyo ko. Puno. Puno. Tsaka ito.
Ginabi na pag-uwi. Ah, may tuna pa sa ilalim mga kapising. Ay, may tuna pa sa ilalim. Karating na rin sa tabi. Ayan mga kapising.
Mga kapising.
Fishing.
Laking tuna.
Ito nakahuli ka fishing. Ka-fishing, ano?
Okay.
Napuligin.
Yan, yan lang. Laki. Ang tuba dyan. Ah, kinain niya.
Ginabi na ka fishing.
Eh, gamit ba ba?
Laki mga ka-fishing. Ganda hulog-hulog. Buti, buti hindi nagtaktak yung tubig ay. Ligo sana tayo.
Ah, sana. Ay, sus.
Iba ka dyan na, guys. Ka-fishing unip. Ay, kahoy. Kapipili. Hmm. Ay mga ka-fishing.
Ha?